Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Take only what resonates. Bali, hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko makukuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. Pwede ka makarelate, pwedeng hindi dito sa reading na ito. Okay? So, by the way, pagpasensyahan mo na yung mga dumi-dumi dito sa kamay ko kasi nagpintura ako kanina ng something. <laughs> Hindi ko na lang sabihin kung ano. Hindi ko rin alam kung paano ko sasabihin yan. <clears throat> But anyway, yeah. Let's start. What do we have here for the sign of Virgo? Medyo, ito yung setup ko ngayon. Medyo mahirap kasing ito yung available kong stand. Tsaka ito lang yung available kong table sa ngayon. So, pagpasensyahan mo na yung setup ko. Ayan. Wait lang. I-try kong ayusin. Okay. So, anyway, you do have here the Queen of Cups, the Queen of Pentacles, the Eight of Swords. I feel like currently you are stuck sa situation mo. Pero, with the Queen of Cups, Queen of Pentacles, medyo tingnan mo yung sitwasyon mo or yung sarili mo sa ibang angle or sa ibang perspective. I-try mo yun. Kasi nakikita natin dito, a lot of people are seeing yung side ng Queen of Pentacles and Queen of Cups mo. But you see yourself as the Eight of Swords. Anong ibig sabihin nun? Maaaring may mga bagay na wherein you're stuck, you can't do anything or you feel like hindi mo magawa yung mga bagay na gusto mong gawin kasi may mga kailangan ka pang unahin, etc. Or you feel na parang sa situation mo parang ang hirap makaalis or may mga bagay kang gustong matapos pero hindi mo matapos. And yeah, you see yourself as that. Pero a lot of people are seeing yung value mo, yung halaga mo, kung ano ka, kung ano yung galing mo, talents mo, kung ano yung mga meron ka. Pero ikaw kasi, medyo ang nakikita mo is yung mga wala sa'yo or yung mga bagay na gusto mong magawa pa na hindi mo magawa because of situation mo ngayon na medyo nagpapahirap para sa'yo. Pero sabi ko nga, tingnan mo yung sarili mo sa ibang anggulo, no? Kasi maaaring hindi mo nakikita yung nakikita ng ibang tao. So, might be when you learn na i-accept yung mga bagay na, kumbaga, tingnan mo yung surroundings mo, ano yung mga magagawa mo, ano yung mga meron dyan na dapat ito muna yung pag-focusan mo rather than dun sa bagay na hindi mo magagawa pa. Diba? If you focus on that, maybe mababago din yung paningin mo sa sarili mo sa ngayon, sa sitwasyon mo ngayon.
<clears throat> Okay? Basta mag-focus ka lang muna sa kung ano yung mga meron, kung ano yung mga nandyan na. Para mas ma-appreciate mo yung situation mo. You do have here the Six of Pentacles, the Ace of Wands, and the Knight of Pentacles. This could be a new person or kung hindi, yeah, yung iba sa inyo, this could be a new person or yung iba hindi naman siya love-related. Pwede yung iba love-related, yung iba hindi. Pero nakakita tayo ng new person energy dito, lalo na with the Ace of Wands, Ace of Pentacles. Ayan. So, nakakita tayo dito ng new person, pero parang mapupunta siya into something like family. Yan. Lalo na kung ito ay new car, you have this energy na parang may mga bago kang sinimulan. Like bagong career, bagong <clears throat> mga bagay sa buhay mo na sinimulan mo, bagong mga kagrupo. Kasi nakita ko ng friends dito, eh, friendship, pagtutulungan also with the Six of Pentacles. Tapos itong taong to, nakakita tayo dito ng <clears throat> mga bagay na i-offer or ibibigay niya din, lalo na sa pakikipagtulungan sa'yo. Parang may mga something na mai-share din naman siya. Maybe knowledge niya, talents niya, skills niya, or money. Yan, pwedeng ganun. So, may mga equal sharing para sa iba, para maisakatuparan kung ano man yung mga goals nyo dito. So, there's someone here, maybe a new person na pwedeng magkakaroon ng something na pagtutulungan sa inyo. So, emotions. Nine of Wands, the Empress. Well, I do love yung energy mo that you are starting to love yourself. Diba? After all the struggle or after all the challenges na pinagdaanan mo, nandito ka na sa focus ka sa self-love. At, yeah, Knight of Cups. Well, nakikita natin yung pag-iingat mo na dito. Of course, once na ikaw ay nadapa na or may mga pangyayari na sa buhay mo, na lesson, parang ayaw mo na maulit yun eh. So, I feel like you are being more maingat sa ngayon pagdating sa usaping love. So, if there's a new person, definitely, hindi ka para sumugod agad. Parang, maybe some of you, you're waiting for a sign. Yan yung iba sa inyo, pwedeng nanonood ng tarot reading, nagpapabook ng tarot reading. By the way, if you want to book a reading sa akin, astrology reading, whatever, palm reading or love reading, doon na lang po sa aming Facebook page, Madam Space P.
Ayan. So, emotion ng person na kakonect mo, you do have here the King of Wands and the Six of Wands, the Nine of Wands, ay, Nine of Swords. <clears throat> Well, sa nakikita natin dito, itong taong to mayroon siya pinagdadaanan na problema. And pwedeng open naman siya doon, like maybe mga financial struggle or mga pinagdadaanan niya sa buhay niya, pwedeng open naman siya regarding doon. Pero nandun yung itong person na ito, especially dun sa mga bagong person, new person, new people, andun yung sumusugod siya or <clears throat> tinutuloy niya kung ano man yung mga okay pagdating dito sa connection ninyo. At tinutuloy niya itong ano, itong connection na to. <clears throat> Yung iba nga kasi friendship or maybe business partnership with the King of Wands. May times dito sa person na to na nahihiya siya sa'yo or sa mga taong involved dito, but I feel like okay lang. Parang, hindi, kailangan kong harapin yung kahihiyan ko. Kaya alam ko namang may problema na ako sa buhay, hindi kailangan kong ituloy or kapalan ng mukha ko kasi walang mangyayari kung hindi ko gagawin yun. In the near future, you do have here the Temperance, the Page of Swords, Page of Pentacles, Ace of Cups, King of Pentacles, the World, and the Page of Wands. Okay, tatlong page itong nagpakita, no? Bottom of the deck is the Three of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. In the near future, actually, ito more on lesson sa'yo or advice. You have to be more patient. Habaan mo yung pasensya mo. Huwag ka magmadali. Isa yun sa tinuturong lesson sa'yo ngayon. Especially if you do have child or children in your life, parang kailangan habaan mo yung pasensya mo. Be more patient. Kasi unahin mo yung puso or unahin mo yung, you should also consider kung ano yung mga mararamdaman nitong mga tao sa paligid mo, not only children, pero mga tao sa paligid mo. Kailangan i-consider mo rin yung mga mararamdaman nila or mga pinagdaanan nila.
And regarding the partnership na nakikita natin dito, new partnership, this is very enjoyable, no? Katulad ng mga bata or paslit, pag once na they are starting something, 'di ba? Parang, halimbawa, may inuumpisahang laro, nakaka-enjoy yan eh, 'di ba? Yung iba hindi pa alam yung mechanics ng laro, so ituturo nung iba. So nakikita ko dito kasi there's a new beginning for you, but you have to enjoy itong new beginning na to. And then, if you are willing to teach other people in the near future, kasi meron talagang pagtuturo dito, you should also willing to listen sa kung ano man yung sasabihin din nila para ikaw din matuto. Parang sa isang partnership or teamwork, kailangan pakinggan mo rin kung ano yung sasabihin ng ka-team mo, 'di ba? Or ng mga makakasama mo dito. I don't know, but this is like kind of like advice overall sa'yo, career, sa bahay. I don't know kung paano mo i-relate ito sa sarili mo. Yung iba sasabihin hindi sila nakaka-relate, hindi nila maintindihan. Kasi honestly, napakalalim ng mga messages. But kung hindi ka nakaka-relate, huwag mo kunin yung message. Ibig sabihin, hindi para sa'yo yung reading. So, yun yung nakikita ko dito. Partnership is one of the most important, I mean, teamwork is one of the most important part of your life in the near future. Ngayon pa nga lang nagsisimula na yung iba. Pero pare-pareho kayong kailangan matuto dito. Kailangan ng pagtutulungan. If you do have a business, then maybe mga bagong staff, bagong katrabaho. And you need to habaan ang pasensya mo sa kanila because they want also to learn. Pero, it takes time bago mangyari yung learnings. But I feel like the Ace of Cups is here. Medyo favorable to. Actually, hindi lang medyo favorable to pagdating sa mga new beginnings sa buhay mo, lalo na with the world. Sabi ko nga, be open. Be open sa tenga mo, mata mo, sa kung ano man yung mga makikita mo, mga malalaman mo sa kanila, be more open. No, kailangan tanggapin mo rin kung ano yung mga bagay na malalaman or matutunan sa kanila. And if ever you do have something to share, and be open din ang sagot dyan. Maging open ka rin para ma-share mo din naman sa kanila kung ano man yung mga knowledge mo, kung ano yung mga meron ka na.
Well, at saka isa pa, I rarely give this as an advice. Rare ko lang itong sasabihin. A lot of times nagsasabi naman na ako na pray, yan, ask for the guidance from the Lord. Lagi ko naman na sinasabi yon, no? Pero yung advice na magsimba or magsamba or whatever religion you are, I feel like you need to do that, no? Kailangan mo rin yung gawin. And I don't know, nakuha ko lang yung message dito. I don't know why. Kasi ikaw lang nakakaalam yan eh. Ikaw lang nakakaalam yan. Well, of course, sabihin na natin, oo nga, yung pagdadasal or yung pagtawag sa itaas ay kaya namang gawin kahit hindi ka pumunta dun sa mismong place ng sambahan or simbahan. Diba? Kaya namang gawin yon. But sometimes, mas maganda rin na gawin mo siya ng actual or physical. Physically. No, sometimes, gawin mo na ilagay yung sarili mo dun sa place kung saan mas magandang gawin itong pagdadasal, no? I don't know, napaka-random nun. Kasi honestly, ako, hindi ako pala simba or pala samba, you know. Hindi ako pala ganon. Hindi ako yung sabihin mong weekly or what. So, yeah. Kaya hindi ko siya masyadong ina-advise. But now, nakita ko sa message, you have to do it. Kahit hindi lagi din. But at least try na gawin yon. Kasi yung iba dami rason eh. I want to understand more bakit hindi binigay yung advice na yun. You do have here the Nine of Cups. Ito ang message nito, parang huwag ka masyadong maging mataas or mapagmataas. I mean, you have already a lot of achievements in life. Sabihin na natin ganun. Pero, hindi mo pwedeng sabihin na achieve mo lahat yan because of you alone eh. Meron talaga, meron talaga. God is helping you achieve all those stuff or all those things na sabihin na natin na-achieve mo sa buhay. And you do have here the Sun. So, I feel like <clears throat> kailangan mo lumapit sa, sabihin na natin sa liwanag. <laughs> The sun is something bright, no? And yung bahay na simbahan or sambahan is something na mas magbibigay ng kaliwanagan sa'yo, no? And at the same time, of course, if lagi ka na sa kwarto or lagi ka na sa room, na lagi ka na sa bahay, or in a place na parang madalang mo nang makita yung liwanag, it's okay na lumabas-labas din naman paminsan-minsan, no? Para makita ka rin naman ni Lord na nagbibigay ka ng effort para maibigay mo or maipakita mo rin ang sarili mo sa Kanya. Okay? <laughs> Di ba parang panay katawag sa akin. Parang sabi sa'yo ni Lord, panay katawag sa akin pag kailangan mo ko. Eh, mas maganda rin naman na ikaw din naman minsan yung lalapit. <laughs> Alam mo yon? Gamit yung paa, gamit yung, the travel to see me or mag-effort ka naman para sa akin din. Parang ganun. Parang nanghihingi lang ng lambing. Yun yung nakukuha kong message sa'yo. Diba? So, ang rare noon. Ang rare nung akin. Yeah, oh, tama. I mean, <laughs> biglang nagpakita dito yung picture ng church. Diba? So, that is the message for you. Thank you for watching. I love you all. Wala, this is supposed to be love reading. Pero hindi ko nakuha yung love reading ngayon. So, ibig sabihin, ito yung dapat mong marinig. Ingat po kayo lagi and bye-bye.